Hello guys, in this video ang gagawin natin yung hahasain natin ngayon yung talim ng brush cutter natin, yung Honda GX35. Yun yung ginagamit kong pang grass cut dun sa bukid namin. So since medyo marami-rami na yung na grass cut niya at nakakatama ako ng mga bushes na medyo matataba ang puno, eh nade-deform siya at syempre pumupurol. So let's go guys, kunin na natin yung ating Honda GX35 brush cutter. Tara Marcos, kunin natin yung GX35. Kaya mo bang buhatin? Ne, ingat, tingnan mo nga. Buhat lang, buhatin lang mo lang muna. Hawakan mo na lang dun sa handle. Ay, gusto niyang... Oh wow, lakas ni Kuya Marcus ah. Labas mo dito.
Grade 2 pa lang ako, guys.
Grade 2 pa lang daw si baby boy. Oh, ibaba mo na. Dito na lang natin yan gawin. Okay po. Ito yung ating brush cutter GX35 4-stroke.
Joke lang, grade 3 na. Guys, joke lang yun. Grade 3 na pala ako.
Ito yung sinasabing panghasa ni Marcus.
Magical panghasa yan, guys.
Which is pwede rin, pero hindi siya efficient na gamitin. Ito yung nangyari dito sa ating blade, oh. Oh, na ganyan. Ito yung tumama dun sa mga bunot, sa mga palapa ng niyog, kasi sa niyugan ako nagtatabas. Yan, ito naman yung tumama sa mga bushes nga na medyo malaki ang puno. Kaya nagkakaganyan yan. Hindi naman maiiwasan yan. Reminders lang guys, pag gumagamit kayo ng mga any type of equipment, siyempre i-maintain pa rin natin yung safety natin. Gumamit tayo ng proper gear, gaya ng salamin. Hindi ganyan. Ito, ganito daw ang hasa ni Marcos, pero which is hindi ganyan. Gagamitin natin yung kanyang function. So una, tatanggalin muna natin tong blade. Okay? At saka aayusin natin to. Marcos, kunin mo yung martilyo ah.
Hammer. Heavy duty din pa po.
Yung heavy duty hammer natin, kunin mo. Baklasin na natin to. Dali lang baklasin yan.
Ano siya, Papa?
Yan. Okay na. So, una tatanggalin natin tong kanyang blade. Sa pagpalit ng blade, yep, yan. Natin. Ito yung may butas dito. Yung butas dyan, kasi since umiikot nga ito, hanapin natin, ilalak muna natin yan. Yan. Ito na yung kanyang butas, nakalak na siya. So, hindi na siya gagalaw. Secured na yan. At ito naman yung pangtanggal natin dito. Mahigpit ito eh. Okay. Tanggal na. Ba, dali. So, ito yung butas niya, nakalak. Yan. Oh. Sige. Tatan. Oh, may extra na trabaho muna. Nag-interrupt si madam. At dahil natanggal na natin tong blade niya guys. Ang sabi nga ni Marcus kanina, ito daw yung panghasa. Hahasain daw niya ng carborundum pag ganun. Parang itak. Which is okay naman, pwede rin. Pero pag nasa bukid ka na, it takes time para maghasa ka pa ng ganito. So ang gagawin natin yung other method. Bumili ako, saan na yung ano natin? Hindi yung isa. Yung bilog. Bumili ako nito ng grinding disc. Yung makapal ang bilhin ninyo ah, hindi yung manipis. Yung manipis kasi, ang tawag doon eh cutting disc. Dito lang tayo sa grinding wheel. Tsaka titignan nyo kung ilang RPM din siya. So safe naman to na gamitin, kaya ito yung binili ko. Kinuha ko sa tindahan actually. So okay, kakabit natin to. Dito rin lang. Pero wala na siyang ibang attachment. Ni. Hindi ko na ilalagay itong mga spacer. Yung nut lang niya eh okay na. So yun yung butas dito. Yan. Yan, nakalock na yan. So, yun na lang sa dati. Hindi pa ganito na lang ulit. Pataog.
Ba't ayaw niya, Papa?
Hindi siya makasakto dun sa ano, hindi siya balance yung butas ba.
Ay.
Yeah, yan.
Pero mas maganda guys, ano.
Okay na yan guys, hindi naman necessary na sobrang higpit itong grinding wheel natin, grinding disc natin.
Pag ano siya.
At tatanggalin din lang naman natin siya.
Ay, pwede naman natin dito i-scrape.
Tignan niyo guys, hindi pantay yung ano niya. Hindi pantay yung ikot niya, hindi siya nakasentro. So ulitin na lang ulit natin para may sentro siya. Okay na.
Oh, hindi pa, Papa. Hops. So guys, kung gusto niyo mas fancy yung ganito nyo, mas clean na clean, lagyan nyo guys ng salt, baking soda, lime,
Ano daw? Guys. Daming recipe ah. So okay na guys.
lemon, or kalamansi, kung ano gusto nyo.
Na-fix ko na to. At
Basta maasim.
teka muna Marcos. Ito muna yung uuna, ito naman yung susunod natin na uunatin. Kasi nga sabi ko kanina, tumama ito dun sa mga bushes at saka dun sa mga nyog at saka palapa ng nyog na which is matigas, kahoy.
Tapos kahoy pa.
Kaya nagkaganto to. So ito yung kasama niya, medyo may kalambutan nga lang itong blade na to, at pag pinalitan na natin to at napudpud na, eh, makakabili tayo ng ibang blade din. So let's go guys.
Ito guys. Papa.
Ito guys, okay na. Na-strengthen na natin yung blade natin. At ang gagawin natin, Marcos, start mo na. Yun. Dito ka pumisto. Yan. Oh. Ha? Ang purpose nito, itong purpose nito, ilalak natin yung kanyang revolution para mas pinagtatrabaho tayo dun sa dulo, eh continuous lang yung kanyang ikot. Pero hindi naman ganun kasing bilis pag nagtatrabaho ka ng nagbabrush cut ka. So ito guys, ilalak na natin. Yan lang yung takbo niya. At gagawin na natin.
So yun guys, naghahasa ako, eh naka-fix na siya doon. Tatanggalin ko na to. So okay na siya. Nirelease ko na yung kanyang lock. Kaya upon release, naghinto na rin yung ikot ng ating grinding disc. Kaya okay na itong nahasa natin ngayon. Ganun lang maghasa guys, itong ating talim ng brush cutter. So good as new na naman ito at marami na naman itong matatabas sa ating nyugan. Matalim siya, di ba napakadali? Compare dito sa hahasain mo ng ganto, pwede naman, kaya lang pag nasa nyugan ka na, eh gagawa tayo ng ibang method, safe naman. Sa tingin ko safe naman, pero nasa iyo pa rin kung ganito ang gagamitin mo, yung ordinaryong hasaan o kaya yung grinding disc. Guys, kung bago pa lang kayo dito sa aking channel, eh, please like, share, and subscribe. Huwag mo na rin ipagkait na pindutin ng bell icon para lagi kayong updated sa mga susunod kong i-upload na video. Bye-bye!